Umaasa si Senadora Grace Poe na matitigil ang pangangalap ng pirma para sa People's Initiative matapos na magdesisyon ang Commission on Election en banc na suspindihin ang proceeding sa People's Initiative. Ikinatuwa ni Senadora Poe ang naging desisyon ng Comelec en banc na itigil ang kwestiyonableng proseso sa pagkalap ng pirma ng mga nagsusulong nito kung saan pinili ng poll body ang tamang direksyon. Paliwanag ni Poe na nagsimula ang People's Initiative sa maling pamamaraan at may bahid ng kontrobersya na hindi nagdudulot ng mabuti para sa bayan at sa mamamayan. Aniya, kung talagang gusto ng mga kababayan ng Chacha ay sila ang dapat na sentro ng tunay na People's Initiative at hindi ang mga politiko. Iginiit naman ni Senadora Risa Hontiveros na patuloy na magiging mapagbantay ang Senado sa bawat hakbang na gagawin ng COMELEC at sa huli ay naninindigan ng Senadora ng panukala ay isang revision at hindi amyenda, at kahit pagbali-baliktarin ay dapat na ibaon na lamang ang pekeng initiative na itinutulak ng Kamara de Representante. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.